Ay grand winner ang Lomi House na ray. Ngayong araw nga ho pala kami pupunta dine sa Salcedo's Lomi House sa Bagong Puaw, Rosario, Batangas, kung saan nandine ang grand winner na lomi. Ika nga ay pinakamasarap na lomi sa buong anim na distrito. Kita nyo ang mga nakapatas niyang pagkararami, akala mo yung mga kung ano-anong abubot. Pero yan ho mga yan ay mga panghimagas. Pero yan ho, pagka kayo paparne, ika nga ay pagka kayo walang maipasalubong sa mga naiwanan, ay di aray mamili kayo din sa inyong dadalhin sa mga naiwanan nyo sa bahay. Arehong maraming aray ay gawaing sawsawan, arehong mga pantoppings, pagkadaming iyan, may miki, tapos may chicharon din sa parteng aray. Tapos yan ang kaldaw. Bali din naman ho, areho ay ang finished product na pwede nang dalhin sa mga nagugutom na customer. At sa mga hindi ho nakakaalam ng presyo ng mga menu, areho, nandin ang mga menu. Tingnan nyo na lang ho din eh kung ano inyo nagugustuhan ay ibigang orderin. Ari nga ho pala ay si Chef Joey, ang chef na magluluto ng quality lomi din sa Salcedo. Ko, kainaman na, kita nyo gayan, itsura pa lang ay sadyang kakarami ng mga dumagos na first bite. Ko, kainaman na, hindi sa pagyayabang pero sadya ho ang lomi din eh ay masarap. Ika nga'y manalo pa ga ng grand final sa anim na distrito kung hindi naman garning kasarap ang lomi din eh. Wala naman akong masasabi sadya eh kung hindi quality. Testingin nyo hong magparne at timusan ng lomi ngaray. Sasabihin ko sa inyo, hindi kayo magsisisi. Ay, pinatong na ang bulusan. Ika nga ay sa matagal na maglulumi, pagka ang bulusan ay pinatong na sa plato, ay walang masasayang na lomi. Sair ito, sasairin. Bago may pinaga ang sibuyas, kalamansi, tapos ay maraming sili, ay quality. Nagbabalataw ang paway sa sentido. Ika nga ay lasang ulit aray, lasang ulit. Doon nga ho pala sa magtatanong ng exact location ng Salcedo's Lomi House, ay tingnan nyo na lang ho sa comment section ng video ngaray. Are ho ay galing sa Google Map ang location are. Ay paano, di pagka kayo naliligway sa may paparne, ay di inyong